Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
Cause
Nagkaroon ka ng karelasyon tapos niloko ka niya. So ilang taon muna kayong magkarelasyon?
Yes. Nine years.
One year. O tapos paano mo paano mo sinabi na niloko ka niya?
Nine.
Baka naman kathang isip mo lang yan.
Kasi po, umuwi po siya ng probinsya.
Hmm.
Nung nandun siya sa probinsya, nagkaroon siya ng nakilala, nakakilala siya doon ng iba.
O tapos?
Tapos nalaman ko na lang na lagi siya nandun sa babae, sa babae na yun.
O. Paano mo nalaman legit ba yan o baka galing lang yan sa mga marites?
Galing sa mga marites.
O paano mo nga nalaman na legit yung information na yan? Kasi baka naman judgmental lang tayo sa tao.
Eh, umamin din naman siya
Umamin siya na ano,
na nagustuhan, nabibilog siya doon.
na nagustuhan niya yon. So, kinonfront mo siya at inamin niya na nagustuhan niya yung babae na yon. O tapos, ano nangyari? Nag-break kayo, ganon.
Eh, hindi nagkaroon kami ng away.
O tapos, break na kayo.
Eh ngayon, ayaw din naman niya humiwalay.
O, pero binreakan niya na yung babae na yon na naging cause ng argument ninyo. Nagkahiwalay na ba sila?
Hindi ko lang alam
Ay, so ngayon, anong gusto mong mangyari sa buhay mo?
kung nag
<laughs> Ano ngayon ang gumugulo sa isipan mo?
parang nararamdaman ko na nagkakaano pa rin sila.
Nagkaka-chat.
Yes.
O tapos, kayo pa rin dalawa ngayon.
Eh, naguguluhan nga ako eh kung anong dapat kong gawin.
Ano ba yan kayo magjowa pa lang kayo ng one year? Ngayon, nag-cheat siya sa'yo. Ngayon, parang ang nangyayari is hindi mo na maibalik yung tiwala mo sa kanya. Kasi parang feeling mo, meron pa rin silang something na sabi niya is wala na. Ganon. Parang wala ka ng tiwala sa kanya.
Ganun, ganun na nga po.
Ganon. So, ano, ikaw, kung tatanungin kita, kung ibabalik ko sa'yo ang tanong, di ba? Anong gusto mong mangyari sa relasyon ninyo? Gusto mo bang makipagbalikan dyan kasi mahal mo? O ayaw mo na kasi nasasaktan ka na?
Ayaw ko na. Eh, ang kaso, ayaw niya makipaghiwalay.
Sure ka talaga ayaw mo na? one hundred percent ayaw mo na ba talaga kung ikaw ang tatanungin?
Ganun na nga po.
Okay. Alam mo kasi,
Kasi nawala na, nawala na ako ng tiwala eh.
okay, nawala ka ng tiwala kaya sinasabi mo ngayon one hundred percent ayaw mo na. Alam mo, ate, ah, Mariel, um, since ayaw mo na, edi wag na. <laughs> Napakasimple. Diba? Ikaw na nga tinatanong ko, sinasabi mo ayaw mo na, edi wag na. Ikaw ang magdidesisyon para sa buhay mo. Hindi siya ang magdidesisyon para sa'yo. Kahit papilit-pilitin ka niya, kahit pasuyo-suyuin ka niya, kung talagang ayaw mo na, ayaw mo na talaga. Unless gusto mo pa.
'Di ba? Ang hirap kaya na to be with someone na wala ka ng tiwala. Mahirap 'yun. Mahirap i-pursue at mahirap i-work out ang isang relationship na wala na yung tiwala sa gitna. Kasi yung tiwala, para yung ano eh, para siyang salt. Wow, salt. Ano ba sa Tagalog ang salt? Asin. Para yung asin ng relationship na nagpe-preserve sa isang relasyon.
<laughs>
Ngayon, kung wala na yung asin, wala nang magpe-preserve sa isang relationship, eh paano maglalast ang relationship ninyo? Isang ganito lang, isang problema lang, isang bagyo lang, wala, tumba na. 'Di ba? So ikaw na nga nagsabi wala ka ng tiwala at saka ayaw mo na rin talagang ituloy ang relasyon dahil may duda ka na doon sa jowa mo, edi hiwalayan mo na.
Yes.
Kahit ano pang sabihin niya sa'yo, kahit ano pang pagsusuyo niya sa'yo, naaawa ka, eh baka nga kasi mahal mo pa.
Eh, parang, parang, naano na ako, naaawa na ako. Hindi na one hundred percent.
Oh, hindi na one hundred percent pero may medyo mahal mo pa kasi naawa ka sa kanya, ganon.
Yes.
O sige, naawa ka sa kanya pero hindi ka ba naawa sa sarili mo?
Yun lang.
Oh, nakakaawa siya pero ikaw di mo na aawaan ang sarili mo?
Hmm. Yun nga, din ang iniisip ko eh, pa, kasi dati nung bago pa lang, para akong, ano, hindi ko alam sarili ko noon.
Oh, di ba?
Wala akong gagawin.
Para kang wasak na wasak na wasak. Winasak ni Lastimas. Lastimas ba yun?
Correct.
Lastimax? Lastimat?
Lastima.
Lastimar? Lastimar?
Lastima.
Lastima?
Yes.
Lastimak? Sino si Lastimak? Di ba? May kantang ganon. Sino si Lastimak?
Yes.
<laughs> Wasak na wasak ang puso ni Lastimak. Di ba? Oh, ikaw, ate girl, naaawa ka doon sa jowa mo, kaya hindi mo siya mahiwalayan.
Yes.
Pero hindi ka naawa sa sarili mo na naiiwan kang wasak tuwing niloloko ka, ganon.
Yun nga po.
Diba? Sinong dapat mas pahalagahan mo? Diba sarili mo? Kasi unless bigyan mo ng pagpapahalagahan sarili mo, hindi mo mapapahalagahan talaga ang ibang tao. Patuloy lang kayong magdi-destroy ng isa't isa. Patuloy lang kayo na gagasgasin at sasakitan ng isa't isa. Kaya importante na bago ka maawa sa ibang tao, maawa ka muna sa sarili mo. Kung ilang beses ka nang nasaktan, na-stress ng dahil sa isang tao, ibitawan mo. Diba? Lalo na pag nakikita mo naman na wala naman talagang effort na magbago.
Oo nga po eh. Kasi,
O kaya naman hindi rin talaga nagbabago. Sabi mo nga is parang feeling mo at sa instinct mo is meron pa talaga silang connection, meron pa talaga silang ginagawa. Eh, ibig sabihin hindi talaga siya seryoso sa pagbabago. Eh, bakit i-stress mo ang sarili mo sa isang tao na hindi naman willing magbago? Naawa ka sa kanya pero hindi ka naawa sa sarili mo.
yun nga po.
Diba? So, mag-focus ka muna sa sarili mo, ate girl. Kasi kasayang ang buhay kung puro na lang stress ang natatanggap mo. Kasi hindi ka mapalagay sa isang tao na hindi naman nagbabago para sa iyo.
Tama. Tama.
Diba? Okay, so maraming maraming salamat sa iyo, Ate Mariel.
Yes.
Sana na, sana nakatulong po.
Maraming salamat, Tita Kim.
five thousand lang po. Pakisend sa GCash. <laughs> Charot lang. Maraming salamat, Ate Mariel.
Ay,
Ayan.
salamat ko na nakikinig sa mga live mo ay nanonood.
Uy, thank you. Thank you, thank you so much, Ate Mariel. Maraming salamat, ha.
Isa ako sinusulod ng pag Year.
Yes, thank you. Ayan, binaba ko na si Ate Mariel. Ay,
Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.
Space, space, space.